Ayan, good morning guys. Good morning sa ating lahat. Ayan. Welcome to my vlog. Nagpakulo ko ng luya guys dahil masama ang pakiramdam ko. Nung dumating ako dito, okay naman ako. Dumating ako dito Miyerkules ng gabi. So, pagka Huwebes ng gabi, yan, nag-start na, inubo na ako guys. Nag-swab test naman ako, negative naman. Ayan, pakulo tayo ng luya. Lagyan ko siya ng kalahating lemon. Yan ang inumin natin guys. Actually, nagpa-schedule na rin kami, nagpa-appointment na rin kami sa Queen Mary, kaso punuan daw. Marami daw maraming pasyente, kaya hindi muna, waiting na lang muna kami ni Mama. Ayan, at sila Mama at inuubo rin. Ayan. Pakulo lang ako ng luya guys para yan ang inumin. Uminom na rin ako ng Robitussin kaso ubos na. Ayan guys, nalagay ko ng lemon, kalahating lemon. Tanggalin natin guys yung bula-bula. Ayan, yung bula-bula tanggalin natin. Pakuluin lang natin ng 10 minutes guys. Ayan, para mainom na natin. Ayan. Ayan, hintayin na natin matapos guys yung timer para ano na natin, ma-off natin yung ano. Tinatanggal ko guys yung bula-bula para okay siya. Yung mga gamot natin guys, pinakulong luya. Ayan, naka-timer na rin siya. Ayan. Hintayin lang natin matapos. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye. Ayan guys, patapos na yung kanyang oras. Ayan, so tapos na siya guys. Oh, ayan. Tapos na. Thank you for watching guys. Ayan, may inumin na naman ako. Thank you, thank you guys. God bless us all.